For me, I kay ate.
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Napaka-cute at bibong anak ni Jhong Hilario na si Baby Sarina, hinangaan sa pagiging appreciative nito sa mga ibinibigay sa kanya. Sa latest Instagram story ng kanyang nanay na si Maia Azores, ay proud niyang ibinahagi ang video ni Baby Sari, na nagpapasalamat sa ibinigay ng staff sa isang bakery na ice cream. Isa ito sa kinagigiliwan at minahal ng mga netizen na personalidad ng anak ni Jhong Hilario, kaya naman mas lalong dumarami ang humahanga sa kanya.
For me, I kay ate.
Gusto mo mag-sing ako for you?